You are not as tough as.
Mega love shout out po, mga ka-Wheels Lovers ni WiLs TV Mix Vlog. Ito po yung aming tour papuntang Pangasinan. Pero bago po ang lahat dyan, bago kami pumunta sa hotel na pagtutuluyan namin, dahil ito ay treat po sa amin ni Mama Richo. Ayan po sa kanyang pag-uwi galing Singapore. Ito po kasi yung napag-usapan nila, pero sinama lang po kami sa pinag-uusapan kasi nga sinama yung misis ko at yung daughter ko dito po sa papuntang Alaminos City, Pangasinan. Pero gabi na kami dumating, kaya wala nang choice kundi lumabas ulit dahil yung sa hotel na pinagbubukan namin is wala na yung kantin nila, sarado na. Kaya lumabas kami, dito kami kumain dito sa masarap na pagkain dito po sa Pangasinan na andito na lahat po talaga ng choices na pwede mong pagpipilian. So, habang kami ay nag-aantay muna dito kasi nga marami kasing kumbaga pagpipilian po talaga, kaya nalilito sila kung ano po talaga dapat unahin i-orderin kasi nga kanya-kanya dapat kami ng orderin, pero nag-order po talaga ng per bilao, bukod pa po yung kanya-kanyang order. Ayan po, ang sarap po talaga ng pagkain, chicken kay sa anak ko, chicken, ayan. Sa akin kasi bangus, kasi masarap po talaga ang bangus ng Pangasinan, yung daing. Pero super sarap po talaga ng mga pagkain dito. Wala po kami masasabi talaga na ano talaga na kundi masarap po talaga. Kasi busog na busog po kami dyan, lalo na po yung mga pansit po nila. Thank you so much po sa libreng treat po sa amin ni Mama Richo noon, 2023 po ito nangyari. Panoorin po natin bago ang lahat. Ayan, habang kakarating lang po namin ay nag-aantay muna kami. Ayan, nag-order muna sila. Pati rin kami nag-order sa pamilya ko. Ayan. So, ang baby ko kasi medyo pagod na talaga sa biyahe kasi dumating kami yata dyan mga mag 11 o'clock na yata dyan sa Pangasinan. Yun, kasi mula Cubao, start kami sa mula Cubao kasi dumaan pa kami kay Mami Modra. Ayan, thank you Mami Modra din sa masarap na pagkain sa amin nung tanghalian. Ayan, shout out sa iyo. Ayan po sila, mga ka-YouTubers po namin yan. Ayan po si Mama Richo, nakasuot po ng sombrero. Ayan. Then si Madam Alma, yung may tuwalya po. At saka itong mga magagandang dilag po dito sa gilid. Shout out po kay Sir Nyoy. Ayan. At saka kay Sir Sino po po, nakalimutan ko yung name niyan. Si never mind na lang, kasi kalimutan ko yung pangalan. Salamat po sa inyong lahat po talaga. Ayan, habang nag-iintay kami, super ingay po sila. Ayan po. Sige, antay muna po kami ng aming pagkain kasi niluluto na po ng chef dyan. Kaya thank you so much po sa lahat-lahat po ng itong kumbaga memories na hindi ko po talaga ito nabuburahan hanggang ngayon kasi ngayon ko lang po first time na na-upload sa YouTube kasi sa super dami ko na mga naipon mga video na ano ko sa pag-edit. Pero ito talaga yung ano ko talaga kasi malapit na kasi din ito, mag 3 years na ito. Kaya na ano ko ito na 2 years, malapit na ito mag 2 years, kaya na ano ko talaga itong na-upload ko na ulit. Ayan. Thank you, thank you, and patuloy lang sa panonood ng aking mga vlogs po mga ka-Wils Lovers and thank you so much. Ayan. Antay muna kami pagkain namin. Thank you and God bless po.
Tapos later yung halo-halo after the meal.
Six po. Ay,
Kasi mapinit.
7 po na bottled water, ma'am.
Hindi. Wala kayo nung ano?
Marami pala yung tapsilog. Saka malalaki siya.
Yung top lang.
Ah, service water po. Meron po.
Service water. Ano pa po? Yun lang. Tsaka yung hello hello is for later.
Bale,
Isa lang naman siya for
sige po. Ulitin ko na lang po yung order, ma'am. Isa pong one piece chicken, isa pong lomi sharing, isa pong sotanghon large, tsaka po anim na bangus.
Hello, vlog!
Anim. 8.
Eight po.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Hindi kasi ano sila?
Nag one piece chicken po.
Nag-chicken yata.
Yung chicken is for the child.
Ah, sa bata lang pala.
Ah, okay.
So your rice is like that one, yellow rice?
Sa pag sizzling po, pag
Java rice.
Malaking serving pala.
silog po is, ano po, sinangag, garlic rice.
Kaya brand dito, marami pala siya.
Garlic rice.
Yes. Ulitin ko lang po, ma'am. Isa pong grilled chicken, isa pong lomi sharing, isa pong sotanghon large, tsaka po 8 na bangus silog.
We're dining.
Ma'am, yung halo-halo po.
Isa po? Yeah, for later. Ano, sige po.
Ayun. Ayun yung magalo-halo.
Ay,
Ay, kakain ako halo-halo. Hindi ko naman
May tabla po ito doon.
May corn
Tabla.
Parang nga chicken ni Noy yung ano, Chinese.
Sabaw na tayo.
Oh,
Kuha
Share na lang po kami
kaya
tayo ng
ni Ma'am.
Oo, ano na lang.
smile ko ganun.
Di ba parang yung pera sa ng Chinese?
Bilis na. Paano binayaran?
Ako ko lang.
Ang gusto ko ng halo-halo.
Tsaka doon.
Ay, hindi ako alam. Binayaran.
Oh, may sisig sila, oh, pinutan nyo.
Okay na po sir. Okay na po yan.
Dalawa na yung halo-halo.
Dalawa na.
What's the name of your ano?
G's Food Hub.
Ano, smile ka ha.
G's Food Hub. G's Food Hub.
Nakikita niya, nakasabusangot ka, <laughs> mantika.
G's?
G's Food Hub.
Ma'am, complete na po kami kapag i-serve na po yung halo-halo. Thank you po. Serve na.
Anong size ang
Pakita mo.
Large po.
Large?
Marami, marami.
Ang laki naman siya. Ay, kaya mo yan?
Oh, meron lang yan.
Birthday?
I-take out na lang natin.
We'll take out for breakfast tomorrow morning.
When you wake up and the sun will... Malamig ka na pag nasa aircon.
Hindi kaya siya ma, ano?
Ay, hindi, may microwave ba doon?
Hindi, meron tayong ref doon ah.
Ay, microwave ba?
Oo. May microwave ba doon?
Meron.
Pwede ano, donated.
Meron.
Ah.
Agree na lang ako.
Ano ba ito? Pa-breakfast eh, no?
Ate, what do you have for your drink?
Ako na water lang ako.
For drinks po, meron po kami milk tea, iced tea, tsaka soft drink.
Tapos halo-halo lang.
Ako yung super sweet.
Share na kami ng
Ah, ano na lang ako?
Ilan po halo-halo?
Tubig lang.
Tubig lang halo-halo.
Water na lang. Water na lang pala.
Hindi namin mai-park sa harap niyo yung ano, sasakyan namin.
Pwede po dito, ma'am, sa may bakery.
Baka sa bakery. Tapos bantayan na lang nila, no? Hindi lang.
May CCTV naman po, ma'am.
Ako, sa buhay natin.
Okay, so water na lang kami lahat.
O halo-halo ako, Marichu.
Ilan pong water, ma'am?
Isa lang. Anim na kami.
Tapos later yung halo-halo after the ano, after the 7 kasi mapinit.
6 po. Ay, 6, 8. 7 po na bottled water, ma'am.
Hindi.
Wala kayo nung ano?
Marami pa rin cups niyo.
Yung top lang.
Malalaki.
Ah, service water po. Meron po.
Service water.
Ano pa po?
Yun lang. Tsaka yung hello hello is for later.
Balik.
Isa lang naman siya kumain.
Sige po. Ulitin ko na lang po yung order, ma'am. Isa pong one piece chicken, isa pong lomi sherry, isa pong sotanghon large, tsaka po anim na bangus silog.
Hello, Clara.
Anim, 8.
Di ba eight?
8 po.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Hindi, kasi ano sila?
Nag one piece chicken po.
Nag-chicken yata.
Yung chicken is for the child.
Ah, sa bata na pala.
Ah, okay.
So your rice is like that one, yellow rice?
Sa pag sizzling po, pag
Java rice.
Malaking serving pala.
silog po is ano po, sinangag, garlic rice.
Brandy ko, marami pala siya.
Garlic rice.
Yes. Ulitin ko lang po, ma'am. Isa pong grilled chicken, isa pong lomi sherry, isa pong sotanghon large, tsaka po 8 na bangus silog po.
Okay.
For dining po. Ma'am, yung halo-halo po, isa po. Yeah, for ano, sige po.
Ay, hindi magalaw.
Doon.
Parang machika ni Nyo yung ano, Chinese.
Oh, kaya
Share na lang kami ni Ma'am.
Oo, ito na lang.
smile.
Di ba parang may chance na parang Chinese?
Saka doon.
Binayaran.
Yung gusto ko ng halo-halo. Saka doon.
Ay, naku, binayaran.
Bulong Bulong ka na doon.
Umisisig sila o paglutan nyo.
Ayun na, okay na po yan.
Dalawa na yung halo-halo.
Smile ka ha. Kikita niya nakakabusangot ka, bantay ka.
Cheese. Food Hub.
Ma'am, update na lang po kami kapag
Serve na.
Bakit serve kami sa sila?
Buti na 24 hours kayo dito.
For dining. Ano po order?
Papel sa'yo. Sisig ko.
Ulitin ko lang po, sir. Isa pong sisig, tsaka po isang yempo for dining.
Pag sisig lang yan, wala pa.
Bali, 250.
Pabera na.
Ayan po ang bilao ng Alaminos, guys.
Tapos sabay-sabay tayo mag-upload.
<laughs> Di ako sa next year pa. <laughs> Wow. Sige, sige. Ikakan ka muna.
Hindi kasi last week wala na si Adonis. Bumalik si FJ.
Picture na ba?
Wala pa kay Mama Marichu dito.
Mamaya na, picture ko na.
Yan po yung isang bilaong, higanting bilaong, ano, sotang, sotanghon, asotangkon,
Sotanghon with
oh, ayan. Ayan. Maraming maraming salamat po sa lahat po and God bless po. Sana maulit muli ito. <laughs> Thank you so much, Mama Richo, sa lahat po ng aking mga kasama sa mga ka-YouTubers po. Thank you Pangasinan and thank you Alaminos City, Pangasinan. Thank you and God bless po sa lahat. Bye!
The greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.